Good morning mga kitsay. So ayan, dahil may sakit si Amo mga kitsay, ako na lang maghatid ng mga alaga ko. Say good morning.
Good morning.
Oh, you come here, falling down there.
Good morning!
Okay? Yes, hatid ko sila dyan sa baba sa may school bus. And then, pipick upin ko din sila after four hours. Ganun. Nga yung bus mga kitsay, sumingit mga alaga ko dito umupo. Pa nga kaming nakarating dito mga kitsay, and wala pa yung bus, umupo muna yung mga alaga ko dito. Or you fix your, ano, fix your bus. Dito tayo ulit mga kitsay, bili ako ng tinapay ulit. <laughs> Ano ba nga ba? <laughs> Ayan, ito na lang bibiling ko. The colorful. Colorful din yung binili ko nun. Masarap siya eh. Tingin mo. Hindi ako napili doon. Ito din pala yung nagustuhan ko. Ano. Ito oh. Sarap din siya eh. Ah, okay. Okay, thank you. So, ayan, kape po tayo. Tulog si Amo kasi may sakit siya. Pati si Amo lalaki tulog pa. Kaya mahina boses natin. Sinalpak ko na din yung labahin ko. Hmm. Laba.
Tayo nga, magsundo na tayo ng alaga ko, pero babasura ko muna to. Lagay ko na dito kasi puno yung basurahan ko. So, hmm. Tama tayo kay parating na yung bus. Ayan mga kitsas, kinuha ko na sila. Say hi!
Hi.
Hi! Yan nga mga kitsas, nakasabayan namin si Yeye. Ayun yung lolo nila. Tignan mo si Deng Deng, takot kay lolo nila. Oy, Manteng! Tignan mo. Loko. <laughs> Takasan niya yung lolo niya. Ayan mga kitsas, nagpalit lang sila. And punta kami sa bahay ni Lolo at Lola.
You, you say Pikachu this.
Doon kami kakain ng lunch. Yes, Pikachu.
You say Pikachu.
Pikachu!
Yeah, this is Pikachu.
Kaya nga, kumakain na sila, oh. Why eat, ma? Nag-homework bago kami pupunta. Eh? Ito naman si Ting Ting, tapos na. Tapos.
Hello. I am Pongika.
Mga kitsas, nakababa na kami. Nihatid ko sila sa English class. And then, pipick upin ko yung pagkain ni Amo. Ayan, punta na nga tong dalawa kong alaga. Ayan sila sa Monkey Tree. Bye-bye. Bye. Bye, Manteng. So, ayan, dito nga yung sinend ni Amo na pag-pick upan ko daw ang pagkain niya. So, pick upin natin dito. At ito na nga mga kitsais yung order ni Amo. Kinuha ko na. And alas tres na nga, hindi pa kumain si Amo ng umagahan, tanghalian. Ngayon pa lang, ito pa lang kakainin niya. Nagda-diet kasi siya. <laughs>